Mars, bakit naman hindi mo pa kinuha yung parcel ko? At kung ano-ano pa ang sinabi mo doon sa rider. Napahiya tuloy ako. Ay kung kinuha mo na laang, kung binayaran mo na laang, hindi yung sinabi mo pa na may utang ako sa iyo. Ikaw pa talaga ang galit ngayon dahil hindi ko binayaran yung parcel mo. At sinisisi mo ako dahil napahiya ka. Bakit baga, Mars? Ay kawasa ka at hindi ka nagsasabi ng totoo. Binaliktad mo ang pangyayari, Mars. Madali naman akong kausap ay. Kung ikaw ay lumapit sa akin at nakiusap ka, ay baka sakaling binayaran ko pa yung parcel mo kahit marami ka pang utang dito. Madali akong kausap basta sa taong marunong kausap. Pero anong ginawa mo? Sinabi mo sa rider na ako ang may utang sa iyo. At kaya ako ang magbabayad ng parcel mo ay para mabawas-bawasan naman ang utang ko. Ay napakagaling mo, Mars. Kaya iyan ay deserve mo.